Magandang umaga, mga kabirinice. Na pangatlong araw ata ngayon sa pag-spearfishing sa spot na to. Isa lang ang ibon, mga kabirinice. Yun ang ating sign na may maraming bitfish, pero isa lang. Pero konti lang bitfish nito. At masama din ang panahon, no? At maalon-maalon pa.
Tara na po mga kabirinice, samahan nyo akong mag spearfishing. At ito, panoorin nyo. May mga maraming tuna. At ayun, mintis, miss shot po mga kabirinice. So, dive na naman tayo ulit after 15 minutes. May nakita tayong king mackerel, pero di na kalabit kasi ang layo pa mga kabirinice. Di na natin habulin, masisira ang buhay mo. So ito, may dalawang barakuda. Ay nako, di tinamaan.
Mga kabirinice, wala po tayong huli ngayon. Buklo po tayo, buklo. Kasi yung dalawang tira natin, mintis palagi. Barakuda at saka yung tuna. Sayang mga kabirinice. Oh, importante makauwi ka ng safe. Ganun talaga ang buhay. Pag no, may araw din na nadudubol yung huli mo. Diba, kabirinice? That's all for the day. Kahit walang huli, basta safety lang ang pag-uwi. Kahapon na zero tayo. So balikan natin itong spot. Dami na tira natin kahapon. Dalawang beses pero di nahuhuli, di na tamaan. See you again next episode mga kabirinice. Good day. Dive safe to prosperous ha. Mag-ingat palagi. God bless.
May nakikita na naman tayo ulit ng mga napaka school of tuna na maliliit. Ang dami nila mga kabirinice. At ayun, sa pool, di na tayo masero uli. Meron na akong isang huli. Pang tinola po ito mga kabirinice. At ayun, malapit ko nang makuha na ano talaga, na stone shot. O nasa batok tinamaan mga kabirinice.
Good size na po ito, pang ulam. At patuloy sa pangdikoy mga kabirinice. At may nakita akong mga school of batfish. Ayun, ang dami nila mga kabirinice. At ayun sa pool. So yung batfish, sumusunod yan sa ating decoy mga kabirinice, sa di pa alam. Mostly yung mga pelagic at saka yung mga dami ng mga batfish ando, no. Hinila na po at maliit lang, nasa 1.5 kilograms to estimated mga kabirinice. So unti-unting hinila. So hinawakan na. Tingnan yung maigi, nakawala pa. At patuloy tayo sa dulo. May nakita rin tayong mga school of tuna. Ayun mga kabirinice. Ang bilis nila oh. So nag-dive tayo na naman sa dulo. At ayun, may nakita tayong great barracuda. Ang laki nito mga kabirinice. Tingnan nyo. Miss shot na naman.
Very nice oh. <laughs> Gatong mga kaubang Spiro, Master Jansky. Ug uban pang mga kaubanan oh. Rara. Oh. <laughs> Nagaabot. Pagkadaghan ng tangigi nakuha na mo, puro na buyag. Wala po sa oh, Master Warren, gabik ko na siyang tangigi, hindi mo langoy, mulangoy ra gayuron.
Tangiging maikog.
Oh, wa pa ikog. Ano na gatong sinaligan. Og kuha mi ka kitag tangigi rong adlaw. Sila rin nakita, wa matirhi.
Kanero gid sa tate oh.
Buklo sa ron ang uban.
Sa kate, oh.
Masero na ay bantulon rin usaw.
Tulo no.
Oh.
Balo.
Oh, ay dool sa katining bantulon. Di mo tawag may napay kating nindot kayo. Dali kayong dadon.
Murag lapis.
Ah, natay usaw nakuha oh. Gamay pero laming tuwahon. Ha. Diri na sa taman karon. Ewa pa'y naaninaw nga dagko. Sika sa rumpi ay. Sika tong rumpi.